Tinanong ko siya, "Kamusta ang tulog mo?" Sabi ko, "Dire-diretso ba ang tulog mo? Meron ka bang insomnia?" Sabi niya, "Wala naman akong insomnia. Minsan lang hindi ako makatulog dahil sa kakaisip sa nanay mo."
Wow!
Ah, yeah.
Grabe talaga, no?
Pumapag-ibig! <laughs> Pumapag-ibig!
Yung ano niya, yung kanyang, hindi pa rin nawawala yung kanyang pambobola sa mga ano, magagandang babae.
Pambobola. <laughs>
At what else about family? Tinanong niya si Mira. No, sabi ko, okay naman si Mira. Nakatanggap ako ng video galing kay Mira nung nandun si Kitty. Si Mira po yung bata na nakita niyo kasama ni Kitty. Yan po si Mira. And then we talked about Suling, yung anak ni Baste. At sinabi namin sa kanya na kapag nagsama yung dalawa, si Mira at si Suling, ay ano, parang merong powerhouse of mga taratitat na mga mga babae na mga ano, future strong women of the Philippines.
Mga bagets. Kiting. Wow.